Yo, what's up? Good morning mga mamen. Kamusta ang umaga natin dyan? For today's video guys. Kita niyan? ENFAMAMA. Curious na curious lang kasi ako. Anong lasa? At anong pakiramdam kapag ka iinumin natin to? Di kasi naubos ni Missus Eh, Missus to eh, syempre. Preggy na si Missus eh. four months na. So, happy four months, Preggy. Mahal. Tsaka kay Mochi. ENFAMAMA, A plus, tas may tatlong nakalagay. Folic acid, D H A, choline, choline, bahala na kayo mintindi o kung anong tama. And then si calcium. Sa nakalagay dito, nutritional powdered milk drink for pregnant and breastfeeding moms. Diba? So sa buntis, tas doon siya nagpapadede. So halimbawa, nanganak na. Diba? Kinakatakot ko lang baka magkagatas ako nito bigla o kung ano mang epekto sa buntis baka magkaroon tayo, no? Pero curious lang ako, matagal na eh. Nakikita ko kasi ito dito sa lamesa namin eh. Nasa likod, may nakalagay, no? Mga vitamins niya. Papaliwanag o pinapaliwanag ano ang makukuha. Basahin natin. Yung D H A contributes to the maintenance of normal brain function. Uy, kailangan ko yan. Kasi nag-uulan din na ako. Hindi ko rin alam kung bakit. Mid-thirties pa lang naman ako. Tapos si choline o choline nga, oo, bahala kayo, helps support overall mental functioning. O, di ba? Baka gumanda ang ano ko dito. Di ba? Memory natin. Folic acid prevents fetal neural tube defects and helps support fetal brain and spinal cord development. Hmm. Kailangan ko yan kasi may tama na ako sa spinal. Baka, di ba, makorek pa o kaya lumakas pa, di ba? Calcium and vitamin D. Yan, kailangan naman natin yung calcium sa buto at ngipin ng vitamin D. Iron and vitamin B complex support the formation of red blood cells. So, okay naman ako, nakakapag-donate nga ako ng dugo. So, itong vitamin sa to, medyo hindi natin kailangan. Zinc and vitamin C support the normal, normal function of the immune system. Oh, hindi tayo magkasakit na dito, hindi na tayo tatabla ng sipon-sipon, di ba? Then, dietary fiber, Pro, prebiotic inulin aids the digestive system. Hindi ko kasi alam meaning ng aids eh. Sakit lang alam ko dun. So, never mind. Mas low fat siya. Hindi kasi iniinom, hindi niya inubos. Meron niya kaming isang binili eh. Pakita ko naman sa susunod kong video, di ba? Ngayon, titikman natin bakit hindi ito nauubos ni Missus O bakit parang ayaw niya nang inumin. Nung una, pinapainom ko to sa kanya. Sabi ko, wag mo lagyan ng kahit anumang sugar o honey kasi meron kami dating honey-honeyhan dito eh. Di daw masarap. Pero chocolate flavor naman yan eh. Ayun o. Chocolate flavor. Mahal to. Parang four hundred plus ata bili namin o three eighty. Diba? Tapos three hundred fifty grams lang oh. Diba? Pakonti lang. So ngayon, titikman natin anong lasa. Wala rin tayong ilalagay na sugar muna. Pag masarap-sarap naman, inumin na natin ang buo. Pag hindi, maglalagay tayo ng konting sugar kasi sayang naman kasi itapon ko, diba? So, nag-init na akong tubig kanina eh. Kasi umiinom ako ng mainit na tubig every morning. So ito ang pagtitripan natin. Aalamin natin anong lasa nito at kung anong epekto sa atin nito. Paano? Tara!
Trip-trip na! So ito na. Clear na baso gagamitin natin para makita nyo, di ba? May sabihin nyo, trip-trip lang. Tapos, teaspoon lang. May konti pa eh, oh. Hmm. Hindi na ito kasya sa dami ng ginagamit niya. Yan natin. Mabango, amoy chocolate. Amoy Milo, o ay amoy Ovaltine kung naranasan nyo yun. Yee! One. Two ba? Madami pa pala. Mm-hmm. Tama na yun. Tama na muna yun. Tikman lang naman natin ang lasa, di ba? Sige natin na mainit. Oop. Yan. Haluin. Di ba? Napakamahal na ano. Inumin. Para siyang gatas na choco. Gatas na choco ang kulay. Yan. Ayusin ko lang yung ating camera. Yan. May smell ng chocolate. Yan nga, parang yung nagtimpla ka ng Milo. Tapos nilagyan mo pa ng gatas. Parang ganun yung, yung ano, aroma niya. Mm-mm. So, tara. Let's try. Makuha natin yung mga nutrients doon na binanggit natin kanina. Malaman natin kung anong lasa. Walang asukal to ha. Walang any asukal. May lasa naman. Kahit walang asukal pala. Pero hindi siya katulad ng mga gatas na choco, yung mga ganon, na linamnam lang siya para may something na lasa. Na pag di ka sanay talaga, hindi mo siya magugustuhan. You know, sa dulo para may aftertaste, di ba? Kapag ka iinumin. So, ayun lang. Kapag tripan natin, di ba? Ah, ENFAMAMA. Ganito pala ang lasa ng ENFAMAMA. Yan natin. Baka mamaya eh, sumakit tiyan ko dito. O kaya baka bigla akong magkagatas, di ba? So, yun lang. Salamat sa panonood nyo sa trip-trip na video ko. Kaya magagalit mga nanay dyan, lalo sa'yo mahal. Bye-bye!